Mabigat ang hangin sa arrival hall ng paliparan. Amoy jet fuel at kaping nilamig sa paghihintay. Sa itaas, malalaking puting letra, Arrivals. Sa gawing kanan, dilaw na streamer, Mabuhay O F Ws, na para bang yakap sa mga paos na boses na galing sa malayo. Humahalo sa anunsyo ng P A system ang lagitig ng maliliit na gulong ng maleta at ang hirap pigilang hikbi ng mga nagbabalik. Sa gitna ng lumalakad na dagat ng mga tao, nagsuot ng kaba sa mukha si Joel, isang O F W na sampung taon sa gitnang silangan. Naka-gray na polo, nakabukas ang manipis na kayumangging polo shirt at backpack na tila inipon ang bigat ng maraming taon. Sa kanang kamay, hawak niyang hawakan ng maliit na maleta. Nag-iisa, pero puno ng pasalubong na kinayod sa overtime at pagod. Habang sinusundan niya ang karatulang baggage can, final exit, sumingit sa harap niya ang isang pulis na matipuno. Nakalapat ang palad sa bewang at may mapagsugsong kurba ng labi. Nakapaskil sa dibdib ng opisyal ang metal na luntiang badge. Sa manggas, ang patch ng unit. Nagpalit ang anyo ng mukha nito mula sa formal tungo sa mapagmataas na ngiti. Hoy! Tawag ng pulis na ang apelyido'y mababasa sanang malinaw kung hindi nakatagilid ang nameplate. Sir, Riyadh, kakalapag lang po. O F W ha? Tumango-tango ang pulis na tila nakahuli ng isda sa planggana. Alam mo bang random inspection ngayon? Labas ang bag. Dito, bilisan! Itinuro niya ang isang sulok malapit sa poste kung saan walang x-ray machine, walang mesa, tanging pader at mga matang mapanood ng mga dumaraan. Sir, kakadaan ko lang po sa customs. Na-scan na po. Bakit? Ako ba ang customs? Singhal ng pulis. May sumipol na panunuya sa gilid ng mga nanonood. Hindi sa tonong masaya, kundi tonong sanay na sa ganitong eksena. Bubuksan mo yan at kung may violation, pwede nating ayusin. Napasinghap si Joel. Narinig niya ang salitang iyon sa napakaraming kwento sa barracks, mga chismis sa group chats tungkol sa mga nahahagip ng maling tingin. Pinisil niya ang hawakan ng maleta. Tila sinasakal ang kaba. Sir, kung yan po ang proseso, ngunit pwede po ba sa harap ng kamera, doon sa baggage table, para malinaw? Ha! Marunong ka pa magturo kung saan ka bubuksan? Nangising umiling ang pulis. Tumikhim at lumapit ng todo.
Hindi ka ba masaya't nandito ka na? Huwag mo nang paabutin sa report. Baka ang matagalan ang pag-uwi mo sa pamilya. Alam mo yan. Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento. Pumintig ang sentido ni Joel. Parang mga taon ng pagpaubaya sa banyagang disyerto ang biglang umakyat sa dibdib niya. Mga gabing namamaluktot sa sahig, iniisip ang amang may sakit at asawang paulit-ulit na nangakong konti na lang. Ayaw niyang gumawa ng gulo. Gusto lang niyang tumawid sa sliding door na kasing nipis ng pagitan ng lungkot at saya. Pero hindi rin niya kayang lunukin ang ngiti ng pangmamaliit. Maingat niyang kinalikot ang bulsa ng backpack at kinuha ang cellphone. "Sir," hindi nakataas ang boses. "Pwede po bang tumawag ako? May emergency line ang aming konsulado para sa mga ganitong sitwasyon. Sabi nila, kapag may mga insidente di malinaw, tumawag lang." Sa isang iglap, tumigas ang panga ng pulis. "Ano? Konsulado? Dito sa airport ko tatawag ka. Anong tingin mo sa amin? Salbahe? Huwag mo kong idadaan sa mga abogado mo." "Hindi abogado, sir," putol ni Joel, pero magalang. "Welfare officer, para lang malinaw. Hindi ko kayo inaakusahan." "Linawin mo sa sarili mo," sigaw ng pulis. "Sinasabi ko sa'yo, kung ayos ang lahat, bilisan mo na lang para makauwi ka. Kung hindi, baka makapagpigil ka muna dito sa loob." Umugong ang bulungan ng mga tao. May ilang naglabas ng cellphone, ngunit parang binabalot ng hiya ang mga lente. Tumalim ang mga ilaw ng arrival hall. Sa putlang mukha ni Joel, sumulpot ang desisyong tumawag. Pinindot niya ang contact na nakastar. Philippine Consulate, Hotline. "Hello, sir, ma'am," marahan niyang bulong habang tinitigan ng pulis. "Nandito po ako sa arrival. May pulis dito na nagre-require ng personal inspection sa sulok, hindi sa proper area. Kakaskan lang po sa customs. Pinapakiusapan ko lang pong mai-document." Sa kabilang linya, isang boses na matatag. "Sir Joel, naririnig po namin. Huwag niyo munang ibaba. Anong unit ang nakakausap ninyo? Pakisabi po sa kanya, kakausapin namin ang Airport Police Command. Naka-line in po ang duty officer nila sa amin." Hindi man kalakasan ng boses, tumagos sa espasyo ang salitang command. Parang nabunot ang tinik sa pagitan ng ordinaryo at may kapangyarihan. Pinisil ng pulis ang sinturon.
Sino ka ba para maglabas ng konsulado-konsulado? Magpapaimportante ka!" Binitawan ni Joel ang maleta, diretso ang tingin. "Hindi po, sir, O F W lang. Pero karapatan ko pong malinaw ang proseso. Ayoko pong may masabing iba sa inyong hanay, dahil kilala ko ring may magigiting sa inyo." Sa sandaling iyon, lumapit ang isang babaeng naka-I D na airport operations. Sinundan ng dalawang gwardiya at isang opisyal na nakadalang radyo. "Good afternoon, sir," sabi ng babae sa pulis. Profesional, pero may diin. "May tumawag mula sa consulate. Hinihiling nilang i-document ang anumang inspeksyon. May clearance na po ang pasahero mula customs." Napahinto ang pulis, sandaling sumulyap sa paligid. Naroon ang Mabuhay O F Ws na banner na parang malaking matang nakatitig sa kanya. Sa di kalayuan, may supervisor mula sa airport police na mabilis lumapit, nakikinig sa radyo. "Anong nangyari dito?" tanong nito. "Sir," sabak ng operations officer, "nagre-request lang po ang O F W na kung may inspection, gawin sa designated table at sa harap ng C C T V. May report din tayo mula sa consulate na sila'y nakamonitor." Inilapat ng supervisor ang tingin sa pulis. Hindi kailangan ng mahabang paliwanag. "Officer, sumunod tayo sa S O P. Kung cleared ng customs, visual inspection na lang kung may probable cause. Huwag sa sulok. At no solicitation kung anuman." Nangingitim ang hiya sa batok ng pulis. "Sir, random check lang po." "Random doesn't mean arbitrary," putol ng supervisor. "At kung may reklamo, tayo ang unang mag-aayos. Halika, sir." Sabay harap kay Joel. "Pasensya na, dito tayo sa mesa para malinaw." Dinala nila ang maleta ni Joel sa malapit na mesa na may C C T V dome sa taas. Sa tatlong minuto, binuksan ng zipper sa harap ng kamera. Mga dates na nakabalot sa kahon, ilang tsokolate, tatlong maliliit na laruan para sa pamangkin, at gamot para sa ama. Wala nang iba. Isinara nila ang maleta, tahimik ang paligid, hindi iyon katahimikan ng takot, kundi ng pag-aamin. Nagpigil ng hinga si Joel, saka marahang nagpasalamat. "Salamat po, sir. Naiintindihan ko ang trabaho ninyo." Tumihim ang supervisor. "Mas pasensya pa dapat ang hingin namin sa'yo. Lalong-lalo na't nandito sa arrival, may Mabuhay O F Ws pa diyan." Umikot siya sa pulis na una kanina. Nakatindig pa rin pero lumiit na parang tinanggalan ng hangin. "Officer, sumama ka sa akin pagkatapos nito. Magre-report ka.
Hindi tayo nang-aabuso ng power sa paliparan o kahit saan." Parang nabunutan ng tinik si Joel. Ngunit bago pa sana siya umalis, muli siyang sinagot sa telepono ng taga-consulate. "Sir Joel, okay na po ba? We're still on the line." "Opo ma'am," may ngiting banyaga pero pamilyar sa sariling lupa. "Maayos na po, salamat. Naka-conference tayo sa Airport Authority. Documented po ang pangyayari. Kung gusto nyo, we can arrange assistance sa paglabas mo." "Salamat po, hindi na po kailangan. Uuwi na ako." Ibinaling ni Joel ang paningin sa pulis. Hindi galit ang dala ng kanyang mga mata, kundi bigat ng pag-unawa at pagod. "Sir, sana sa susunod, sa tamang mesa na agad. Hindi dahil may tumawag ang konsulado, kundi dahil mas magaan sa pareho." Hindi nakatingin ang pulis, ngunit maririnig ang buo at maliit na "Opo." Ang kanyang mapagmataas na ngisi, napalitan ng pagkapahiya. Parang biglang sumikip ang uniporme niyang ilang hibla lang ang agwat sa dangal. Nang tuluyang makalabas si Joel sa sliding door, sumalubong ang kapatid niyang si Mila at ina na may hawak na maliliit na bandila. Mangyak-unyak ang ina, nanginginig ang mga daliri habang hinahaplos ang pisngi ni Joel. "Anak, salamat at nakauwi ka. Akala ko malilate ka pa." "Nahuli lang sa inspeksyon," sagot niya, pilit na magaan ang tono, "pero ayos na po." Hindi niya ikinuwento ang lahat, sapat nang nasa bisig siya ng pamilya. Nang gabing iyon, kumalat sa social media ang maikli at mahinhing post ng operations officer. "Reminder, all inspections must be conducted in designated areas under C C T V. Respect our O F Ws." Wala itong pangalan, walang larawan, pero ang mga komentong "tama" at "salamat sa paalala" ay parang maliliit na batong inihulog sa lawa. Umausikas ng maliliit na alon na dahan-dahang humuhugas sa malalayong pampang. Kinabukasan, sa briefing ng airport police, ginamit ng supervisor ang pangyayaring iyon bilang halimbawa. Ang random ay hindi basta-basta. Ang salita niyong "ayusin," huwag na huwag niyong ihahalo sa tungkulin. Nakatayo sa likod ng silid ang pulis na nasangkot. Tahimik, nakikinig, at sa unang pagkakataon marahil ay humahanap ng paraan kung paano magsisimulang muli. Sa kabilang dulo ng siyudad, nagising si Joel sa amoy ng sinangag. Sa kusina, nagkukumustahan ang kanyang ina at kapatid, tila nagbibilang ng mga bintong na muling bumalik sa bubong ng bahay. Sa mesa, nakapatong ang maliit na kahon ng dates, nakabukas, handog sa pag-uwi. Kinuha niya ang telepono at nagpadala ng maikling mensahe sa numerong inimbak niya sa gabing iyon. "Maraming salamat sa mabilis na tugon kagabi. Hindi ko hiling ang kapahamakan ng sinuman. Ang gusto ko lang ay malinaw na proseso para walang nasasaktan at walang napapahiya."
Mabilis ang sagot. "Welcome po. Salamat din sa mahinahong paninindigan. Mabuhay ka, O F W" Sa arrival hall, nanatiling nakasabit ang dilaw na streamer. Naglalamina sa ilaw ng umaga. Marami pa ring dumating, maraming kwento pa ring maninikit sa sahig at sa signage. At kung minsan ay mangyayaring bautismo ng hiya at tapang, isang tawag lang sa konsulado at ang ngiting may pang-uuyam ay lulubog sa tunog ng "Yes sir, ma'am," na mas malakas pa sa anumang badge. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paalala. Ang kapangyarihan ay nakaganda lamang kung may galang. At sa paliparan na iyon, sa tabi ng karatunang nagsasabing "Mabuhay O F Ws," ay isang pulis na unti-unting natututong ngumiti hindi sa pangmamaliit, kundi sa paghihingi ng tawad at pag-ayos. Samantalang si Joel, ang taong gusto lang makauwi, ay nagpatuloy, dala ang tahimik na lakas ng sino mang taong nagsabing, "Tama na, dito tayo sa liwanag."